Good day, guys. I would like to greet the Filipino seafarers all over the world and I hope that you are safe and in good health. Ang pag-uusapan po naman natin ngayon ay tungkol po sa nalalapit pong pagpirma po ni Pangulong B B M, ang tungkol po sa Magna Carta of Labor for Seafarers. At ito po ay inasahan po natin na wala pong scope provision doon, na ang batas po ay papabor sa ating mga seafarers. Ito po ay ating aabangan sa mga ilang uh, araw po ay mapipirmahan na po ito, at ito po ay isang napakapanapanabik po para sa mga marinong Pilipino dahil dito po ay ang batas na naglalayon para sa ikakabuti po nating mga Filipino seafarers. Sana po ay uh, mapirmahan po ito at ito po sana ay makatulong po sa ating mga marinong Pilipino. Maraming salamat po.